Sobrang init ng panahon. Kaya naman si Tita Wena ay magnyanyam-nyam na lang. O, diba? Kaysa stressin ko pa yung sarili ko sa sobrang init na panahon. Tamis. Guys, orange. Siyempre, pag may ganito ako, yung mga pamangkin ko, binibilhan ko rin. Dahil masaya ako na yung nakakain ko, nakakain din nila. Pero yung pamangkin ko sa Batangas, dahil malayo, coming 15 this month, pupunta pa lang dito yung brother ko. Siyempre, padadalhan ko rin yung kanyang mga chikiting kids. Yes. Tamis nito, guys. Guys, alam nyo ba? Yung balat ng orange, no? Huwag nyo itapon. Bago nyo kainin, hugasan nyo muna yung orange. And then, yung balat niya, ibabad nyo sa mainit na tubig and then kubiran nyo yung glass na pinaglagyan nyo. And then after 20 to 25 minutes, pwede nyo nang inumin. Kung kayo ay hindi makatulog, mayroon ba kayong insomnia? Or Medyo madilaw yung ihi nyo. Guys, ang orange peel, napakaganda, napakagaling. Multi-benefits to contribute to our body circulations. Try it. Hindi mo na bibilhin yung gamot mo sa Western pharmacy, no? So, with this, orange peel will helps a lot. Yes. And then yung buto, kung hindi naman masyadong malalaki, ganito lang siya. Maliit lang. Ngatain nyo na lang. Marami rin siyang benepisyo, guys. Napapansin nyo ba? Minsan meron tayong mga sudden allergies, and then meron tayong mga hindi maintindihan na basta na lang lumalabas sa ating katawan. And then may nakain tayong pagkain without our knowledge, gamot pala yun doon sa allergies natin. Then all of a sudden, yung allergies natin nag-subsides. Yes. So, that is the reason, sometimes, especially yung mga buto-buto ng ganito, marami po siyang benepisyo na naiko-contribute sa ating body circulations na some of us, we never know. Di ba? And ako kasi mahilig ako mag-search, no, sa Google about yung mga ganito, kung anong benepisyo nito, anong benepisyo ng ganyan. Kasi somehow hindi na natin bibilhin, no? So kaya ako guys, pag yung kumakain ako nito, hinuhugasan ko muna and then mamaya ibababad ko siya sa mainit na tubig. And then yung mga buto nga nito, hindi ko siya tinatapon, ninangata ko siya. And sobrang tamis nito, guys. Bye! I love you all, guys.
Guys, alam nyo ba, sobrang init at sobrang init. Nagugutom ako pero hindi ko alam kung anong kakainin ko. Halika kayo, samahan nyo ko. Meron ako ditong bread, isang buo. Ayan. Hindi siya magkasya sa oven. So now, hihiwain ko siya ng ganito. Oop. Ganyan. At saka ko siya ilalagay sa oven. Ganyan. O, diba? Saka ko. Ayun na. Ang ating bread. Oh. Gusto ko mas crunchy siya. Then, meron tayo ditong quick melt. Ayan. Cheese. Hiwain natin. I was afraid this time would come. I wasn't prepared. Me from waiting. Alam nyo guys, pag nagugustuhan niyong kumanta, kumanta lang kayo. Kasi, yan ay boasting sa ating heart. Doesn't matter, hindi nyo alam yung lyrics. Kahit nagkukuing lang kayo. O, di ba? As long as masaya ka, go ahead. Kung may nakikinig man sa atin, butiki lang yun. <laughs> Ayan, this is super melted. Super, super melted. Ayan, pwede na yun, guys. Kunin na natin yung ating bread. Diyan. Init. Ooh. Ay.
Kakain tayo. Taba-ching-ching ka. Pakialam ko. Ayan. Ang ating bread. At ang ating cheese. Alam nyo guys, hindi ko na pinapansin yung taba ko. Kasi as much as okay naman yung aking inner circulation, no problem naman. As much as healthy ako. Ayan guys, so dahil super melted yung ating cheese, ito siya oh, quick melt. G, Jaron. Yummy. Daming box dun sa likod ko. Mga box yun guys na pinaglalagyan ng grocery. Meron kasing kumukuha dito guys, hinihingi niya. Tapos hindi pa siya napunta. Sarap nito guys ha. Sarap. Kung yung iba guys, minumukbang nila mga sirloin steak, no? Ribeye steak, lobster. Ako ito lang kaya ko. <laughs> Ako ito lang kaya ko mukbang. <laughs> Wow.
Alam nyo guys, kung tayo, halos kalahati ng buhay natin, nagtrabaho tayo sa family natin. Pag ibinigay sa atin ni God yung opportunity na <clears throat> makapagpahinga na tayo since napag-aral na natin lahat. Pag tayo may kinikrave, hindi na yun kawalan, guys. Go ahead and make it. Go ahead and eat it. Yes. Kaya ako guys, this time, sobrang init ng panahon. Nagugutom ako pero parang hindi ko feel kumain ng rice, pregaba. Pero nagugutom ako, mahapdi na nga yung sikmura ko. So, naisip ko may bread naman ako. Bread na lang kainin ko. Minsan hindi mo alam kung anong kakainin mo, no? Actually guys, dito. Cheese bread. Bagong harvest guys, oh. Bagong harvest siya pero hinog na siya. Yung bagets ko gusto niya yan, hinog na. Bread lang ako. Cheese. Simple lang ang buhay, di ba? Alam nyo guys, dapat na-appreciate natin yung every single thing, every single blessing sa atin ni God. Para maging masaya tayo sa buhay. Kasi, pag ang lagi nating titingnan ay yung malalaking blessing ng iba, so magiging ang tingin natin sa sarili natin ay kawawa. Huwag dapat ganun. Dapat, no matter how small or big, we have to appreciate it. Still, that's the blessing. And once you learn how to appreciate the small blessing, sooner or later, it will go to bigger. Ha?
Alam nyo guys, itong quick melt cheese, tabang siya. Mas masarap yung Eden. Kaso walang malaki nung Eden eh. Maliliit. Gusto ko yung ganitong kalaking bar. Para matagal ko siya nagagamit. Busog na ako. Busog na ako, pero gusto ko pa. Actually guys, lunch ko to. Meron talaga akong ganito guys. Yung nagugutom ako, pero hindi ko alam kung anong kakainin ko. Hindi ko alam kung anong gusto ng appetite ko. Pero ayaw kong umaasim yung sikmura ko. Sabi kasi ng doktor, since na-healed yung acid reflux ko, sa abroad kasi guys, dun sa spa na pinagtatrabahuan ko, walang time kumain. Meron naman kaming break time na 45 minutes. Pero hindi pinapagamit sa akin ng manager ko. Yung 5 minutes na kakain ako guys, napaka big deal. Kaya alam nyo, para lang makakain ako, yung chocolates, no? Yung Cadbury or Toblerone. Di ba may Toblerone na fruit and nuts?